So what's up mga ka-agri? So ayun, good morning po sa ating lahat. So ayun, ngayon umaga po magdideclog ako ng aking white kelso kasi ito po meron siyang uh, bukol sa mukha at ayun po, may sipon pa rin siya. So kahit ginagamot na natin. So gagawin ko po, idideclog ko muna siya gamit ang bactidol. Then pagkatapos po natin mag-declog gamit ang bactidol, gagamit tayo ng Premoxil five fifty sa ating manok para po matanggal yung sipon niya. So, ito na po yung ating bactidol. So, ipapasok lang po natin sa ilong niya para madeclog natin yung sipon niya. So, ayun. Ayan. So, ayan. Tapos, kukuha tayo ng tissue para kunin natin yung sipon. So, sa pagtanggal po natin ng sipon sa lalamunan, hinay-hinay lang po para hindi dumugo. Then, ulitin po natin. Then, scrape po natin ulit. So, ayun. Gusto lang po nakadeclog na tayo. Then, then bumbahan lang natin para yung airway niya ay maklear. So, bombahan po natin ng hangin. Then, sa kabila.
Normal lang po na medyo mangingitim dahil sa pagdeclog natin. Then, bigyan na po tayo ng isang tablet ng Premoxil five fifty. Ayan. Then, magbigay po tayo ng two dips ng water. So, ayan. one, two, then, yun. Okay na po. So, ayun, kasi hindi naman, hindi naman siya masyadong grabe. Uh, after one hour, uh, magbibigay na po ako ng pagkain dito sa ating manok. Then bukas, same time po, alas sais ng umaga, magbibigay ako ng Premoxil five fifty. So, yun lamang po. Gumamit tayo ng Premoxil dahil sa Premoxil, easy lang ang sakit.